Ang Panginoon sa kanyang mga salita, Fatima, ay nag-uunti-unti na rin na magpahayag, mag-prophesy ng maaaring maganap sa kanya.
Yes.
Magsisimula na silang pumasok, aahon sa Jerusalem, at sinabi niya sa Ebanghelyo na itong mga panahon na ito ay ipagkakanulo ang anak ng tao at ito'y hahatulan ng mga pinunong saserdote at mga guro ng kautusan ng kamatayan. Ibibigay siya sa mga hintil upang kutyain, hagupitin at ipako sa krus. Ngunit sa ikatlong araw, muli siyang mabubuhay. Pinaalam na ng Panginoon sa kanyang 12 mga apostol at mga tagasunod ang posibleng mangyari sa kanya na kakaharapin natin dito sa mga darating na araw na ito.
Opo. Yes.
Pero ating punahin na sa gawing huli ng kanyang sinabi ay ayaw niyang tayo ay ma-disappoint, ayaw niyang tayo ay parang mga sisiw na naiwan na lamang na walang magulang, walang ina, walang ama na mangangalaga.
Yes. <chuckles> Yes.
Ang sabi niya, sa ikatlong araw ay muli siyang mabubuhay. At ito'y isang pangako na parang hindi masyadong maunawaan ng kanyang mga apostol, no? And sa isang bahagi ng Ebanghelyo, ito namang mga anak ni Zebedeo, nakiusap yung nanay sa Panginoon na kung maaari, kung ang Panginoon ay muling mabubuhay at papanik na sa langit, pinapakiusap niya, baka very typical na nanay, no?
Yes.
Sabi niya, <laughs> baka naman pwedeng yung mga anak ko na lamang ang nasa tabi mo, sa kaliwa at saka sa kanan, di ba?
Yes, <laughs> opo. <laughs>
Yung sinisiguro yung kanyang mga anak.
Opo.
Pero sabi ng Panginoon, hindi ako magde-decide. Hindi ako magde-decide.
Yes.
Ang aking ama ang nakaalam kung sino ang ia-assign sa kaliwa at sa kanan. Pero sa bandang huli ng Ebanghelyo, ipinakita niya na ang uri ng pagka-Diyos na nagbibigay ng aral sa atin ang kanyang itinatagubilin sa mga taong gustong mamuno, kinakailangan siya ay maging isang mabuting alipin. So yung humility ay itinuturo ng Panginoon sa atin, which is very hard. Fatima, di ba?
Yes.
Napakahirap magpakababa, ano? Lalo itong mga panahon na ito.
Opo. Totoo po. Lalo na tayo, Brother Jun, bilang tao, pag tayo ay, sa tingin natin tayo'y tama, tayo'y, or sa ating perception ay, quote, nararapat, di ba? Parang nagiging entitled tayo, so gusto natin masunod yung ating gusto, maabot yung isang posisyon, maabot yung isang pangalan, or kahit ano pa mang karangalan niya na gusto nating makamit. Pero pinapaalala po talaga ngayon ni Jesus, di ba? Nung nainis niya yung mga disciples niya, ano ba itong pinag-uusapan na to? Bakit sila ang mauupo sa kanan at kaliwa ng Panginoon natin? Ganyan.
Oo.
Pinaalala niya po, lalo kang maging maabutin mo yung sa mataas. Lalo mong hangarin yung tanyag na yon, yung sa tingin mo sobrang glory, siguro, di ba po, maybe that's how they perceived it.
Yes.
He reminds us that hindi. Kapag mapagpakumbaba ka, kapag ikay naglilingkod na para bang alipin, yun ang totoong namumuno. Ikaw ang ma-exalt, ikaw ang talagang mapupugay, mabibigyan ng pugay. And also, he's reminding us, and yun din po kanyang mga alagad na yung hinihingi nila, yung pagliligtas, yung salvation, hindi madali.
Oo.
Na, di ba tinanong niya po yung nanay na, sigurado ba kayo sa inyong hinihingi, sa inyong sinasabi?
Oo. Oo.
Kasi, iba po, dahil iinumin natin yung kanyang cup, yung kanyang pagdaraanan ay pagdaraanan natin. At kasama doon ang paghihirap, kasama doon ang pagdurugo, ang pagsugat, ang paghapis.
Aha.
Handa ba tayo doon? Di ba? Pag sinabi natin gusto nating maging kaisa tayo ng Panginoon, handa ba nating pagdaanan ang mga bagay na to? Na sadyang hindi po madali. Siguro, kaya nga niya tinuro yung pagpapakumbaba eh, kasi only a humble person, I think, can truly accept yung mga sufferings na yun ng buong puso. Kasi alam niya na may Panginoon talaga, na merong God who's in control at naroon ang kanyang pag-asa at ang kanyang lakas.
Parang doon sa mga gusto kong isipin doon sa mga tao na kasama ng ating Panginoon, doon sa mga apostol na kasama niya for so long, for a long period of time, kung saan-saan sila nagpupunta kasama ng Panginoon niya na nagtuturo, nangangaral, nagpapagaling ng mga may sakit.
Opo. Yes. Yes.
Nakita nilang lahat yun. Pero parang nabigla sila dito sa dalawang magkapatid na ito na ipinakikiusap ng ina na kung pupwede, eh, dito sa kaliwa o sa kanan mo.
Yes. <laughs>
Parang ang feeling ko ba doon sa mga apostol na dating kasama ng Panginoon, teka muna, eh kami yung mga matagal nang kasama nito eh, di ba?
Yes. <laughs> Oo nga.
Ang daming hirap namin.
<laughs>
Bakit ngayon isisingit mo yung anak mo na na maupo doon sa tabi niya?
True.
Paano yung paghihirap namin?
Opo.
Parang siguro ganyan din ang kaisipan ng mga tao nung araw, no? Yung mapalagay sila sa isang posisyon na very hinahangaan at mataas ang tingin ng tao.
Opo. Yes. Mhm. Yes.
Pero sabi nga ng Panginoon, para makuha mo yun, kinakailangan magpakababa ka. At itong pagpapakababang ito ang isa pa rin sa mga nagiging problema natin ngayon sa panahong ito.
Yes, true.
Yung lalo alam natin yung meron tayong karapatan Alam natin na niloloko tayo, pero nananahimik lang tayo.
Mhm. Mhm.
So, tinitingnan ko dito, Timmy, yung paghihirap ng ating Panginoong Hesukristo.
Opo.
Bakit kinakailangan niyang batahin ang
Hmm.
pasakit na ito? Bakit kailangan niyang pasanin ang krus?
Hmm.
Bakit kailangan niyang payagan sila na maipako sa krus ang kanyang mga paa at kamay kung alam niyang siya ang anak ng Diyos? See? May kapangyarihan at kaya niya na, tawag dito, kaya niya na baguhin kung gugustuhin niya. Pero hindi niya binago, Fatima, di ba?
Opo.
Tumugon siya dun sa plano ng kanyang ama.
Hindi po.
At yan ang nawawala sa atin, yung obedience natin sa Ama, Fatima.
Opo. <chuckles> Yes, totoo po. Alam niyo po, ang daming halimbawa na isiniset para sa atin ng Panginoon sa kanyang pagpapakasakit sa krus. Nabanggit po natin yung pagsunod 'no, sa kalooban ng Diyos, His obedience.
Mm. Mm-hmm.
And tama po, pati yung humility, parte na rin yun. Kasi tinanggap niya ng buong pagpapakumbaba, anuman ang gagawin nitong mga Pariseo, mga eskriba at lahat pa sa kanya. Tama kayo, mga tao po sila na hindi siguro pa nababatid kung sino siya, kayang-kaya niyang ihinto ang lahat ng ito kung nanaisin niya.
Mm-hmm.
Pero pinili niyang sundin yung kagustuhan ng Diyos Ama dahil gusto niyang ipakita sa atin na kahit pa sa paghihirap, kahit pa ano ang pagdaanan mo, kung ginagawa mo ito sa ngalan ng Diyos, ika'y maliligtas.
Mm-hmm.
Everything will turn out all right in the end. So He's also showing us an example of trust.
Mm-hmm. Yes.
Trust in the will of God.
Mm-hmm.
Trust in His plan of salvation for us.
Mm-hmm.
And I think that's very important po na iset sa ating halimbawa ngayon. Kung kahit sino man tayo, or kahit sino man sa tingin natin tayo, kung sino man tayo sa ating pangsariling pangunawa o paningin, hindi po mahalaga lagi ang maging una, ang maging tama. Okey lang na ipaglaban ang ipinaglalaban mo, pagka ika'y naloloko or naaapi, gagawin mo ang lahat upang matapos yun. Pero maganda ring magpakumbaba kahit ginagawa mo ang lahat ng ito. Hindi kailangang maging maingay about it, hindi kailangang maging laging kilala or naririnig.
Mm-hmm.
Kailangan lang sundin mo ang kaloob ng Diyos kahit pa sa katahimikan lang ng iyong puso. Kung alam mo na ginagawa mo ang kanyang loob, kahit hindi nakikita ng iba, sapat na sapat na po talaga iyon dahil nakikita yun ng ng mga mata ng Diyos.
Mm-hmm. Mm-hmm. Very good. Timmy, alam mo, napakasarap talaga ng feeling kapag kasama ka namin na nagninilay sa mabuting balita.
Ay, same here po, Brother Jun. <laughs>
And always, we always look forward sa pagtatapos ng ating kwentuhan, yung panalangin na pinamumunuan mo para sa amin.
<chuckles>
Ang daming mga Pilipino nakatutok sa programa natin every Wednesday lalo na nag-aantabay na ang kanilang mga panalangin ay maitaas mo rin sa ating Panginoon, lalo na yung mga may karamdaman, yung mga may edad na, no?
<chuckles> Mhm.
Na umaasa na lamang sa awa ng ating Panginoon.
Yes, opo.
May we ask you, Timmy, to lead us in a short prayer ngayong gabi?
Amen. Ay, opo naman, Brother Jun. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Lord Jesus, narito po ulit kami na inyong mga anak. Nagpapasalamat po at nagpupugay sa inyo. Buong pagpapakumbaba pong binubuksan ang aming puso at inaalay po sa inyo ang aming mga dalangin. Lord, kayo lamang pong nakakaalam ng aming mga pinagdaraanan sa buhay. Ang pinagdaraanan ng aming mga kapatid na bagamat di po namin batid, alam po namin na nakikita ninyo at pinapakinggan ninyo ang kanilang mga hinaing at panalangin. And so Lord, we offer to you our sufferings. Lahat po sa amin na nangangailangan ng paghilom, physical man o emosyonal, spiritual, kayo na po ang bahala. Please heal our wounds, Lord Jesus. We humbly also pray for other people, Lord Jesus, na may pinagdaraanan pong sadyang mas mabibigat na paghihirap kaysa sa amin. Patawarin niyo po kami kung kadalas ay nakakalimutan naming ipagdasal ang iba at kami po'y nakatingin lamang sa aming mga sariling suliranin at paghihirap. Lord, kayo na po ang bahala. We offer you our pains, our sufferings. We know, Lord Jesus, that we will bear fruits from these sufferings. And if we offer them to you and we are one with you, we will be blessed. And so we thank you. Kayo na po ang bahala sa amin. And Mama Mary, maraming salamat po sa inyong pananalangin palagi sa amin at sa inyong pagyakap. Haplusin niyo po kami ngayon ng inyong pagmamahal. Be our comfort and our strength in our times of pain and suffering. Maraming salamat po, Lord Jesus, na nananalig po kami sa inyo. Salamat po, dear Holy Spirit. Kami po'y umaasa sa inyo. Kailangan po namin kayo. And thank you, dear Mother Mary. Mahal na mahal po namin kayo. Please pray for us always. Amen.
Amen.